Aha. So, habang ako naglalakad dito sa gilid ng dagat, mamulot muna si Inday ng basura. Aha. So, ang purpose ko dito sa paper bag ay paglagyan ko siya ng aking mga ito, ito. Yan. Mga pinulot kong cactus dyan sa gilid-gilid ng daan. Nakita ko mga tanim-tanim dyan sa mga gilid ng mga resto. So, yan. Ah, kaya, dito ako kumukuha ng mga tinatanim ko doon sa aking hardin. Kaya, may purpose itong bag na yan na nakita ko kasi hindi ako nagdala ng silopin. Alam nyo ba dito sa Turkey, ang talbos ng kamote or kamote tops ay ginagawa nilang ornamental plants?
Hani ben herhalde varsa biraz hani ben normalde Ankara kalkıyorum, sen gülüyorsun ya. Ee,
Ayan. Iningatan ng munisipyo uh, ng Muratpaşa ang pag uh, linis dito, dyan, dyan. So, haharbisin natin itong mga talbos ng kamote. Eh, hindi ito hinaharbis ha. Inaano ko lang ito Muratpaşa. Ginatrimang ko lang siya. Kasi masyado na siyang marami. Hindi ilaalagaan ng inyong mga trabahante ng munisipyo. So, ito. Ang talbos ng kamote dito is purple. So, ang purpose ko dito, hindi naman siya gulayin ito ngayon. Gagawin ko siyang, uh, patubuin ko, lagyan ko siya ng ugat. So, kasi ornamental plant siya. Kaya tingnan nyo, ang ganda-ganda, diba? O, ayan. Ayan. Eh, Muratpaşa Büyükşehir, uh, Muratpaşa Belediye Ümit Ulusal. Ayan po, nagkuha po ako dito ng mga talbos ng kamote nyo. Huwag nyo po akong ipapulis ha. Kasi uh, hindi po ito tinitriman na sa tabing daan na ng daanan na inapakapakan ng mga tao. So, tinitriman ko lang siya ng kaunti. Gitrim ko lang yung mga gilid niya. Ha, gitrim ko lang yan. Nilagay ko na sa bag yung natrim ko. Yung mga talbos ng kamote tops na purple. So, may green din doon. May mga green din doon. Ginagawa nila itong ornamental. Ito, maganda siya talaga. Uh, patubuin ko sa garden namin kasi maganda siya.